Na ng palay. Oh, galing. Kahus.
Mamaw!
Nako na naman. Nako. Boy. Ah. Nice.
So, ayan mga idol, isang magandang umaga. Ah, kasa, meron na naman kaming bagong spot na nakita rito mga idol, nahalimaw. Ayan, lubog sa tubig yung palay. Ayan, naagaw lang sa baha mga idol, pero tutusukan namin ng kuryente dito mga idol.
Naagaw sa baha.
Ayan, mga idol. Ito kami sa kabila, kabilang barrio. Sayang, sayang yung palay oh. Kaya mga idol, update namin kayo pagka tutusok na kami mga lod.
Kapay mo na. Kapay mo na. Nandyan lang yan. Nako. Ano kaya yun? Wow. Very good.
Nakakarami na tayo mga idol.
Ay, ayan naman. Meron na naman. Ayan na naman. Pintahan mo. Pintahan mo. Nako. Ano kaya? Naku.
Idol, alim.
Saan kaya tayo, boy? Ah! Nice size.
Nakarami-rami.
Ayun, gumapang ho pala. Gumapang. Naggapang.
Mga idol, ano pa rin? Mamaw!
Nako na naman. Nice size. <laughs> Mga ganyang size ang mga masasarap eh. Sarap na yung inihaw. Eh, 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 habulin mo pa yan, habulin mo. Ayan na, nagkaroon ng habulan. Ayan na, ayan na, habulin mo pa yan. <laughs> Ayan na, ayan na. Ayan. Nadali ho kaya.
Siyempre, ako pa. Oh, ano, hindi ka naman. Ayan, mga idol.
Ayun, pwede na.
Pwede na to.
Pakulusin. Ayun, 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 ayun. Laki boy, ayun, ayun. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na, dali. Babalik mo, punta pa sa palay. Eh. Nadali, nadali. Nadali. Ang bangis mo talaga. <laughs> Alanganin lang.
Alanganin lang. Sarip.
Pwede na yan. Ah, yan ang pinagkaloob sa atin. Mamaya yan eh, pag dumami yan eh. Kaya meron na naman oh. Sige. Pintahan na yan. Nako. <laughs> Ayos. Nice size. <laughs> No, tatlo na ho kami ng kuryente ngayon. Tatlo na, tatlo. Ayan po isa. Kaibigan natin. Meron po dalawa. Yeah. Pintahan mo, pintahan mo. Pintahan na yan. Nako.
Pwede na to mga idol.
Pwede na. Kaya yan, pintahan mo na. O malaki-laki yan ah. Uh, bangis mo talaga, Lodi. Kahit sa gitna ng palay, ah, galing. Kahusay pala. Parang nakuryente lang. Hinabol na oh. Oh, yun na. Nadali na. Ayun.
Ayan, ito na mga idol. Nakauwi na kami. Kami, ari hinuli namin sa, inuli ko sa pangunguryente. Kaya rin ni Drum, oy. Ayan yung huli na sa Tiksay, ayan, pamamaril. Kasi rin, huli sa, ayan. Oh, saan? Sama ko sila sa gitna ng bukid kanina. Sila ni Maril, tapos nangunguryente ko mga idol. Kaya ito yung aking huli mga idol. Oh. Ayan mga idol. Sobrang daming biyaya niyan. Okay, baril mo, alam saan. Ayun, Ram. Kuha ka na may tubig. Baril ko. Umamaw, oh. Ah, jackpot na naman tayo mga idol.